Eto na. May kakilala ako.
Ano?
Isang poging leading man.
Oh!
Ang chika!
Sino yan?
Ang chika, ha?
Ano daw?
Ano, chika?
Ano?
Ay, nako. Hmm.
Ang laki ah!
Lalayo ko ng konti, lalayo ko ng konti.
Teka lang, naaamoy natin eh.
Hmm.
Mm.
Ang chika, ayaw daw siya kakisinsin ng kanyang leading lady.
Mm.
Bakit?
Ay!
Sabi?
Oh.
Eh kasi nga, ito nga Mama Not. Nako, nakakaloka. Hindi raw talaga kinakaya ni leading lady ang power ng taglay ng bibig ni leading man.
Oh!
Mabaho yung bunganga.
Oo.
Ay, nagtutoothbrush.
Parang, parang ganito yung nangyari sa kissing scene nila.
Okay, okay.
Actors in.
Nako, mature roles pala to ngayon.
Oo. Parang gusto kong maging ano, leading lady.
At, uh, ready na ang artist? Come on, ready na? Okay, eto, listen. Listen to me. Kissing scene to, ah. Gusto ko ma-feel ang intense at passion. Okay? In three, two, one, negative zero, negative two, negative three, action!
Oh!
Ah!
Aha. Cut! Cut! What happened? Di ba sabi ko sa inyo, intense? Nasaan yung passion? Nasaan?
Naging zombie! Ah.
Direk! I cannot! Nananabak talaga yung hininga niya. As in, oh, ang sakit! Pwede bang beso-beso na lang, Direk?
Oh.
And cut!
Aha.
Yun na nga, ang ending. Nag-request na lang si leading lady na huwag nang habaan ng kissing scene kasama si leading man dahil hindi niya raw talaga kaya ang kanyang Bretty May Ocampo.
Ay, teka.
Oh.
Para malaman natin, magpakuha na lang tayo ng clue.
Sige nga, sige nga. Yung, yung clue, clue, baby boy.
Oh, sino yan?
Ayan!
Ako nang bahala. Masipag, maasahan at wala akong inaatras.
Ah?
Ay!
Eto na, eto na!
Ay!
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 Bago yan ah!
Ay!
Ay! Ay! Ay!
Uy! Meron pa pala! Meron pa pala! Meron pa pala!
Ay! Sino din? Mama Not! Mama, Mama Not! Mama Not!
Clue! Sa pangalan niya daw ay merong letrang A. As in, napakalakas daw talaga ng kanyang bad breath power.
And A. Aha.
Sino kaya?
A.
Eh, nako.
Eh.
Sinong hula nyo? Ibulong nyo sa amin.
Kayo, Pepita.
Ha, agad?
Pipita. Ay, may A.
Ina! Ma Mama Not,
Pipita A.
Ay, leading, leading man ha?
tatlo. Kaya nga. Alam nyo, napaka-perfect nyo, no?
Harley! Harley!
Ay, baba, lalaki naman.
Hair.
Ay, ito na, ito na. John Vic.
Pwede.
Ah, A
Ay.
Pwede.
pala yun?
Pwede.
Amoy,
Pe.
Oh, bango naman, mabango.
ano?
Amoy mo, amoy mo. Oh.
Amoyin mo nga.
Sino?
Mm, oh, ikaw naman.
Ay!
Ay, wala parang baby.
Okay naman. Eh.
Ah, ang bango!
Wala, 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 wala.
Tala! Siguro si Tala.
Ako, ako yun, guys.
Kasi wag isa niya eh. Walang gusto katabi siya.
Oh.
<laughs>
Ay, nako, kala mo kape, perfect na naman.
Ay, naku naman, kala mo ni perfect din, perfect din, perfect din.
Aray ko! Ay!
Ayun, nag-aaway na to sa yung mga dalawa.
Ha?
Ano nangyayari na sa likod?
Ano kasi?
Ay, talaga eh.
Bakit? Ba't kayo nandito, ha?
Ay, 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 naku, naku.
Hoy!
Ay, naku, mga tiktropa. Kung no po ang sagot, post nyo lang po yan sa aming Facebook page.
Hoy, Willis!
The